Yo, what's up, mga boss? Ating balikan ang PBA career timeline ng superstar ngayon ng Northport Batang Pier na si Arvin Tolentino. Mula sa pagiging underrated rookie in the bubble hanggang sa pagka-trade palayo sa kanyang paboritong team hanggang sa pagiging main man ng isang franchise, naging isa si Arvin Tolentino sa mga superstar sa PBA dahil sa kanyang pagsusumikap, pasensya at tiyaga. At papasok pa lang siya sa kanyang prime. Balikan natin ang dating UAAP Rookie of the Year at kung paano niya tinatahak ang liga. Si Arvin Tolentino ay na-draft ng Barangay Ginebra sa first round 10th overall pick noong 2019. At nag-PBA debut siya sa Barangay Ginebra noong 2020 Philippine Cup at the Clark Bubble. At dito ay nakuha niya ang first PBA title in first PBA season 2020 Philippine Cup at nag-a-average siya ng 4.5 points, 25% 3 points field goal, 2.5 rebounds, 0.7 assists sa 15 laro sa 21 games ng Barangay Ginebra. Sa second PBA season ni Arvin Tolentino ay nagbattle siya sa injury at nawala ng ilang games sa 2021 Philippine Cup. Pero siya ang naging susi ng Barangay Ginebra to run the title in the 2021 PBA Governors Cup at nag-a-average siya ng 7.1 points, 33% sa 3-point field goals, 2.3 rebounds at 0.6 assists. At noong September 2022 ay ang Barangay Ginebra ay tinrade siya papuntang Northport kapalit ni Prince Caperal at ng first round pick at ni Jamie Malonzo. Ngunit hindi inisip ni Arvin Tolentino na ayaw sa kanya ng Ginebra. Bagkus inisip niya na gusto siya ng Northport Batang Pier. At sa first conference niya sa Batang Pier ay nagpakita agad to ng pagiging isang star player kasama si Robert Bolick. Nakapasok sila sa quarterfinals at na-eliminate din ng Barangay Ginebra noong 2022-2023 Commissioner's Cup at nag-a-average siya ng 16.4 points per game, 38% sa 3 points, 6.1 rebounds, 1.9 assists.
Sa pag-alis ni Robert Bolick sa Northport Batang Pier at naglaro ito sa Japan B-League, si Arvin Tolentino ang naging team captain. At si Arvin ay nag-step up big at naging franchise player ng Northport Batang Pier at pinangunahan niya ang team sa scoring ng 2024 Philippine Cup. Siya ay nag-a-average ng 21.3 points, 45% sa field goals, 7.3 rebounds, 4.2 assists, 1.3 steals, at 1.3 blocks. Ngayong 49th season Commissioner's Cup ay si Arvin Tolentino ang only remaining player in the playoffs from the top 3 statistical leader for the best player of the conference award this conference. Ngayong 2024-25 Commissioner's Cup, siya ay nag-a-average ng 23.2 points per game, 49% sa field goals, 7.2 rebounds, 3.9 assists, 1.5 steals, at 1.2 blocks. Kaya malaki ang pag-asa niya na siyang maging best player of the conference. Thanks for watching, mga boss, and God bless.